Ay, maglagay na kayo.
Pa.
Game.
Wait, wait, wait.
Go.
What's up mga boss? Kakain tayo ng mangga. Ito yung bagoong namin. Tapos may kanin na rin kami dito kasi mas masarap to pagka kumain ka ng mangga may kasama ng kanin kasi may bagoong tayong matamis, no? Ano, simulan na natin. Ah, game, kain na. Nahiya pa tong dalawa.
Iangat ko ng konti.
Oh, mga boss, oh.
Bago.
Oh. <laughs>
Hindi lang bagoong kinain. Isang takip na.
Kain ka na, dito ka rin.
Kain na, kain na, kain.
Tara, dito huwag ka magtago. Nahiya sa camera tong kasama ko. Mahina.
Buti pa yung isa.
Seng, dito ka, Seng.
Kain kasi.
Diyan ka dito. Sama ka sa amin. Dito ka, huwag ka layo-layo, parang kang ano. Nahiya tong dalawa. Diyan mo si Kakaw, oh. Si Kakaw na daw.
Dapat yung nagtatago yan si Rere.
Papabuksan.
Eh, ka nga sa camera. Eh. <laughs>
Mamaya na.
Wow.
Kumain ka. Ano mga guys? Mga boss, oh. Kain na mga boss. Oh, dito boss. Oh, dikit mo pa dito boss, oh. Sarap. <laughs>
Tubig ako.
Medyo naanghangan tong dalawa. Magkasi isa naanghangan. Dito ka lang. Kasi wala naman itong katandem sa mukbangan, umaatras. Gusto niya? Oh, ito. Matamis-tamis na maanghang yung bagoong natin.
Pero okay na.
Okay ba kao?
Kain na kain. Pakita mo kung paano ka kumain ng bagoong. Oh, bilis, go. Pakita mo sa camera. Ah, huwag ka mahiya. Ah, nahiya itong kasama ko. <laughs>
Mahiya ka eh. Para ka namang kita. Kita nga, hindi ako mahiya. Ikaw pa.
Kapitbahay nga pala namin itong mga guys. Yung dalawa na to. Madalas ko lang kasama sa aming paggagawa ng mga content. Ayan. Ganito ka rin ako. Tayong tatlo. Gawa ko aking ganito. Ito mo. Ano na?
Ito ba yung mantika ng taba?
Lagyan mo.
Ano yung kay man eh?
Kumain ka na lang dyan. Na, okay. Mantika yan. Ang taba. Hindi kayo agad na iba na.
Ayan mga boss. Pakita mo sa'yo, pakita mo sa'yo. Lagyan mo ng ano. Bagoong. Mga bata pa lang. Oh. <laughs> Oo. Bigay mo sila, pangit. Ang bigay mo. Tayong tubig, tayong tubig. Meron tayong tubig na malamig dito.
Ano ba nagtatago?
Tingin akong baso.
Sabi daw?
Tingin akong baso. Hindi na kinakain ng isa. Binibigay na guys. Wala. Oh, ikaw muna ah. Kain ng kain ah. Marami pa to. Ubusin natin yan. Kain ng kain, Brian. Dito kaya. Baka hindi ka makita ng camera. Himayin natin dalawang katandem eh. Nahiya sa camera eh. Parang minsan lang mag-vlog eh. Di pa sumama. Ano? Dapat di kayo nahiya para magustuhan ng mga nanonood yung video natin. Kaya nga pala, umalis yung isa na to kanina. Marami kasing sili itong sausawan namin. Matamis lang, kaya masarap. Hindi lang mga Pinoy ito mga boss. Ano boss? Sili ano boss? Ayan.
Oh, sige nga. Dito. Kuha ka. Halika. Oh. Bigyan natin itong isa nating ano, kasama dito. Oh, video, video. Ito kasama oh. <laughs> Ayun nga pala yung mga kapitbahay namin nandito rin yung iba. Nanonood sila sa aming vlog. Kung minsan kasama din namin kasi sila. Pero ngayon, ayaw nilang magsisama, nahihiya sa camera. Kain ng kain. Kaya pa? Kaya pa? Wala na, bumibitaw na isa sa amin. Pag di mo na kaya, okay lang yan. Medyo talaga maanghang. Ito matibay talaga to si Reniel, alias Kakao. <laughs> Ayan mga boss. Tapos, siguro ito na yung last muna naming subo, boss. Kaya na, bumitaw na isa namin kasama. Ikaw, kaya mo ba? Kung kaya pa daw ng isa. Ito na, boss. At huwag niyo nga pala nakakalimutan mag-like sa aming mga video, guys, and pakishare na rin. At para yung sa mga bago sa aming page, yung AivanTV, paki-follow na lang po sa aming page. Yun lang po. Ayun lang po, maliit na tulong lang po sa amin yung mag-like, ganyan. Nagpapasalamat po kami sa inyo. Ayun na po yun. Then, ito guys, yan nga, sumuko na ito isa. Siguro dito na namin tatapusin yung vlog kasi may mga kasama pa kami. Gusto rin lang kumain ng mangga, saka may bagoong din kami dito. Then, ito na yung last. Pero mga bossing, see you next vlog. And sana sumubaybay pa rin kayo aming mga pagkain o paggagala sa Nazareno. Yung marami kasi kaming content na hindi lang basta mukbang, meron pa kami mga panghuhuli ng mga isda and at ano pa sa bundok, mga gawain sa bundok. Ayun lang mga boys. Thank you.